Finally nga, na-set up na namin ni Hubby itong vanity mirror ng anak kong dalaga na overload siya, mi, o sa daming abubot na nilalagay niya dito. <laughs> Ito kasi yung regalo namin nung Pasko na nabili ko doon sa IKEA. Meron na rin pala yung kasamang upuan na set na yan, mi. Ito nga, isa-isa na namin sinet up. Ang hirap pala nitong anuhin, i-assemble. Talagang piece by piece. Buti na lang talaga eh, napaka-talented ng asawa ko. <laughs> Charot lang. Lalagyan niyo siya ng kumot sa ilalim para kapag nag-i-screw kayo, mi, hindi mai-scratch kasi ganun yung nakalagay doon sa description. Ito nga, oh, parang puzzle siya. Pero maganda yung wood niya ha, makapal. At mukhang matibay na matibay talaga. Ito na nga, na-set up na ni Hubby after ilang oras <laughs> ng pagtitingin doon sa manual. At kinabit na rin itong mirror, mi. O, ayan, nag-organize na yung anak ko ng mga nakuha niya sa Christmas. Yung mga kanya mga jewelry. O, lahat yan nakuha niya sa Christmas. Ito pa, meron pa siyang mga makeup na ilalagay doon. Mukhang ang dami niyang ilalagay. Yan pa lang, talagang puno na doon sa vanity mirror niya. Eto na nga yung final look ng kanyang vanity mirror. O, ang dami nakalagay, mga tali-tali niya, mga jewelry. At nilagay ko din yung aking tofu light dyan para pagka nag-makeup-makeup siya. Ayan, puno ng makeup yung drawer. O, di ba? Ang happy na ng anak ko. Tapos meron pa siyang another mirror dyan na pagka pang-outfit daw niya yan. O, di ba? Spoiled na bata yarn. <laughs>
Mga mi, bago ko itong labhan, itong bedsheet na nabili ko sa anak ko, ipapakita ko sa inyo dahil gandang-ganda ako sa tela niya. At ang printed niya, mi, ang cute. Canadian 3 in 1 to. At di mo aakalain, mi, nabili ko lang siya ng 250 pesos, mi. Talagang Canadian siya. Legit na Canadian na makapal. At ang gaganda ng printed. Ito siya yung napili ko. Syempre, mahilig kami sa pusa. May dalawang punda na may zipper. Napaka-smooth din ang zipper niya. Hindi yung parang mamurahin. Mi, ang ganda. Tapos tingnan mo yung loob, oh. Oh, makapal talaga siya. Canadian cotton talaga. Hindi siya ano, yung parang Canadian cotton lang, pero hindi naman pala. <laughs> Yung manipis. Ito malaki din, no? Yung size ng punda. Hindi kasi katulad nung nabibili ko dati na tapos sinasabi na Canadian, ganyan. Pero pagdating dito, hindi naman siya Canadian. Parang manipis yung tela niya. Pero ito, mi, ang ganda niya. Talagang Canadian cotton, cotton talaga siya. Tsaka, 250? Hala, napakasulit nito. Kaya gusto kong i-share sa inyo. Ito yung printed niya, mi, oh. Oh, pusa. <laughs> Actually, marami din itong mga iba't ibang printed. Ilalagay ko dyan sa yellow basket. Mamili kayo. Pero ang ganda ng tela niya. Makapal, oh. Di ba? Parang ito talaga yung parang mall quality na mabibili mo. Tingnan nyo, Mi. Ang ganda. Pink. So, ayun lang. Na-share ko lang to bago ko labhan. So, bago ko ilagay doon sa bed ng anak ko. So, yun lang. Na-share ko lang sa inyo kasi ang ganda ng quality niya. <laughs>
At eto na nga siya, Mi. After malabhan, ikinabit ko na dito sa kwarto ng anak ko. Ang ganda ng printed niya, Mi. Oh, di ba? Kitang-kita yung mga pusa at ang lambot niya.
Oh. Oo.
Eto lang pala yung makakapagpaulala sa sarap. <laughs> Para kasing may totoong kamay na humahagod sa balikat ko. Eto nga yung pang neck and shoulder massage na isa sa natanggap ko nung Christmas at ang brand niya, mi, Philips. O, di ba matibay na matibay to. Ganito siya ang itsura niya, o, di ba? Ang ganda niya.
Mukha lang siyang malaki pero sakto lang naman yung bigat niyan sa neck. Wireless pala yan, tsaka may kasama na rin yan manual at Type-C na cord. At ito naman yung mga gear power niya at mode niya.
Massage on. Relaxing mode. Intensity level 2. Intensity level 1. Intensity level 2. Intensity level 1. Neck care mode.
Ang sarap nga nitong gamitin kapag ka pagod na pagod ka, tapos gusto mong ma-relax yung shoulder mo, tsaka yung neck mo, at laking tipid din dahil hindi ka na lagi magbabayad sa masahista. Eto nga't pinatry ko si Habi, pero si Habi kasi hindi siya fan ng masahe. <laughs> Tsaka ayaw niya kasi puro bone daw siya, yung kamay ko lang talaga yung gusto niya. Charos. Eto nga mi siya, ganyan ang itsura niya sa likod, oh, di ba? May didiin yan, tapos pwede mo pang i-handful adjustment kung gusto mo talaga yung madiin na madiin. Ooh, ang sarap! Para swertehin tayo sa bagong taon, dapat unang-una niyong ginagawa is maglinis ng bahay. Napaka-importante na malinis ang bahay bago pumasok ang January 1 para talagang mama-welcome mo yung positive energy. Importanteng maaliwalas yung entrance ng bahay natin. Magwalis-walis, tanggalin yung mga kalat, mag-declutter, at maglagay ng mga lucky plants dyan sa harapan ng bahay nyo para ma-welcome yung para talagang positive energy. At ayan nga, nagtanim pa ako ng lucky plant, yung money tree. At syempre, maglinis ng bahay, hindi lang sa labas ng bahay, sa loob na rin ng bahay. O, di ba? <laughs> Teamwork talaga kami ni Habi kapag ka naglilinis kami ng bahay. Kasi yung mga hindi ko maabot, yung mga agiw-agiw, sa kanya nakatoka yan. Pero yung mga pagpupunas sa mga alikabok-alikabok na ganyan, kayang-kaya ko naman itong gawin, Mi, kasi may ginagamit akong pamunas na baby wipes. Sa sahig naman, hindi na ako gumagamit ng tambo, vacuum, tsaka mop na lang.
Sa sahig.
Tsaka yung ginagamit kong pamunas, yung Foam Soft Gentle Baby Wipes, nabibili ko ito sa TikTok, Mi. Napakamura lang nito at maganda kasi yung quality kaya nagustuhan ko. Bali, 5 pack na yan. 500 pieces na. Nasa 160 plus lang yan, Mi. Kaya ang tagal ko niya nang ginagamit yan. Ginagamit ko sa pamunas ng table, sa mirror, at ginagamit ko dito sa lutuan namin na yung mga talsik ng oil, hindi ko na kailangan mag-spray-spray para matanggal yung mga talsik ng oil, Mi. Eto, tanggal na agad, baby wipes lang.
<laughs> Bago tayo magluto ng ating medianoche, maglinis muna tayo. Finally nga, maikakabit na namin itong Lucky Oil Painting na niregalo sa amin ng KWY Furniture. Ang aga kong nagising dahil super excited akong tanggalin itong aming Christmas tree na gusto ko nang i-dispose. <laughs> Siyempre, tapos na yung Christmas, tapos na yung New Year. So, hindi ko na pinaabot ng January, hindi ko na pinatagal. Talagang tatanggalin ko na itong dekorasyon namin dahil super excited na akong maglinis ng bahay.
Super
Super old na nitong Christmas tree namin. Bali, ang taas niyan 8 feet. Kaya hirap na hirap akong dekorasyonan. Kaya konti lang yung nilagay kong decoration dito. Marami talaga akong pang decoration. Gusto ko kasi bumili ng easy to assemble lang, yung may ilaw na nakasama. Ang hirap kasi nitong lagyan ng lights ba? Yung Christmas light, nagkakanda buhol-buhol. So, let me know sa may gusto nito ah.
Dalawa pa kaming nagbuhat. Eh, magaan lang naman yan. <laughs> Gusto ko lang kasi tignan kung susunod sa amin yung face tracking tripod na ginagamit ko. Sa ganito ko siya nagagamit, guys, sa Linis Mini Vlog, di ba? Napaka-useful niyan kapag ka ganitong gumagawa ka ng mga mini-mini vlog na lilipat-lipat ka ng pwesto.
Ito na yung the best spot niya kasi empty wall yan. Bali, dito ko nilalagay yung Christmas tree namin. So, nung tinanggal ko na, o, di ba, napaka-empty na niya. So, eh, tama-tama. Dito ko siya ilalagay.
O, di ba?
Bumagay naman siya sa living room namin. Matching pa nga siya ng kortina namin. O, di ba? Look aesthetic. Maraming salamat sa nagbigay.